Palibhasa walang puwang sa puso ninyo ang matitinong mga bata. Mas mahalaga pa sa inyo ang mga pasaway at kriminal na mga bata. Ito ang katagang isinambulat ni Cruz Maguad, ang ama ng dalawang batang sina Gwen at Boy Boy Maguad na karumaldumal na pinatay ng mga menor de edad sa bayan ng Mlang noong Disyembre diyes taong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Naglabas ng sama ng loob ang mag-asawang Maguad dahil tila kinakampihan pa daw ni dating Department of Justice at ngayon ay M L Party List Congresswoman Leila de Lima ang mga batang kriminal na nasangkot sa mga heinous crimes. Nauna nang sinabi ng mambabatas na ang pagbaba sa edad ng batang dapat managot sa batas ay mula labing pito hanggang sampung taong gulang ay hindi katarungan kundi isang pagbitiw sa responsibilidad. Dagdag pa ng kongresista, hindi kriminal ang mga bata. Ang batang naliligaw ay hindi dapat ikinukulong, kundi dapat kinakausap, inaaruga at binibigyan ng pag-asa. Bagay na pinalagan ng mag-asawang Cruz at Lovelia Maguad. Sabi nga ni Cruz, huwag sanang mangyari sa kanyang apo o isa man sa kanyang mga anak ang sinapit ng kanilang mga anak na namatay sa kamay ng mga minor de edad. Isang open letter naman ang naipost ng asawa nitong si Lovelia sa kanyang social media account na ang care education na sinasabi ng Congresswoman de Lima ay mangyayari lamang kung ang bata ay may disiplina dahil may takot at respeto ito sa batas. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.